Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Maging maingat sa araw na ito, Aries, dahil ang mga maliliit na issue sa araw na ito ay madaling lumaki. At ngayong araw, mas maging creative ang iyong enerhiya at mas enthusiastic ka rin sa araw na ito. Kailangan lang na gamitin mo ang iyong enerhiya sa positibong paraan. At iba-iba ang mga opinion ngayon ng ibang tao. Meron ring mga restrictions sa araw na ito at ang mga reaksyon ngayon ng ibang tao ay padalos-dalos. Kaya madalas ay nagka-clash ang mga paniniwala, kaya nagkakaroon ng mga argumento. Sa araw na ito, huwag sumubok ngayon sa mga challenge na hindi mo masyadong kabisado dahil baka mapahamak ka. At sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang ideya. Kailangan lang na bantayan ang mga padalos-dalos ngayon na emosyon. Taas baba ang enerhiya ng araw ngayon, kaya maaapektuhan rin ang mood ng mga tao. At sa araw na ito, focus ka lang sa mga positibong bagay ngayong araw para mapagaan ang iyong araw at hindi ka mapasama sa magulong sitwasyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay six, eighteen, nineteen, twenty-three, twenty-nine at thirty-seven. Mas intense ang mga personal interactions ngayon ng mga Taurus. Maraming mga tao ngayon ang itutulak ka at maaari na magalit ka ngayon ng sobra dahil susubukan ngayon ang iyong tatag ng loob. At sa araw na ito, ikaw rin ay maaari na magkaroon ng mga konting hindi pagkakasunduan sa mga tao na parang pinapakialaman ang iyong mga gusto sa buhay. Maraming enerhiya ang mga Taurus ngayon kaya mas aktibo kayo sa mga aktibidad ngayong araw at magiging produktibo rin kayo. Marami kayong matapos na gawain sa araw na ito at mas mature ngayon ang iyong pag-iisip.
Kailangan na maging busy ka ngayon, lalong-lalo sa iyong mga trabaho para hindi lilipad-lipad ang iyong isip. Maraming magugulo sa araw na ito, Taurus, kaya hayaan mo na lang ang mga ito. Kung magpakumbaba ka ngayong araw at habaan ang iyong pasensya, ay hindi masyadong maging magulo ang araw na ito. Dahil ngayong araw kasi, ang dami-daming makikialam sa iyong mga gawain, kaya kailangan mong maging busy sa iyong sarili. At ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay four, nineteen, twenty-three, thirty, forty-two, at forty-four. Hindi naman mapakali ang mga Gemini sa araw na ito dahil ang dami-dami ninyong gustong gawin. At ngayong araw, Gemini, ikaw rin ay magkakaroon ng competition energy ngayon. Malakas ang tentasyon na ikaw ay pumatol ngayon sa mga tao na magugulo, kaya bantayan ang iyong reaksyon sa araw na ito. Medyo taas baba rin ngayon ang mga emosyon ng ibang tao. Makakatulong sa iyo ngayong araw na i-conserve mo na lang ang iyong enerhiya, gamitin mo ito sa mga bagay na makatulong sa iyo. Malakas kasi ang challenge sa araw na ito, maraming magti-trigger sa iyong mga emosyon at ang mga emosyon na parang nakabaon na ay maaring lilitaw ulit sa araw na ito. Kaya bantayan ngayon ang mga pagsisisi dahil ngayong araw maaari na bumalik sa iyong mga alaala ang iyong mga nakaraan na medyo hindi masyadong happy at magdulot ito ng frustration sa iyong kasalukuyan. Medyo magulo ang araw na ito kaya kailangan ang tatag ng loob, kailangan bantayan kung sino ang iyong mga pinapatulan ngayon, sino ang iyong binibigyan ng oras at gamitin mo na lang ito sa mga bagay na maaring makatulong sa iyong lumago at umunlad. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay four, eleven, seventeen, twenty, thirty-two at thirty-eight. Mahilig mag-imbestiga ang mga Cancer sa araw na ito at ngayong araw, ikaw rin ay nagkakaroon ng karagdagang tatag ng loob na plantsahin ngayon kung anuman ang mga problema. Ang kailangan gawin ng mga Cancer sa araw na ito ay huwag mong masyadong damdamin, huwag mong masyadong gawing personal, anuman ang mga alitan sa araw na ito. Maraming mga tao ngayon ang itutulak ka at susubukan ang iyong tatag ng loob at ang iyong pasensya. Maraming mga hindi pagkakasunduan sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa mga pamamaraan at estratehiya ng buhay. At maaari rin na ang mga tao ngayong araw ay ma-frustrate, merong mga kakulangan ng balanse sa isang relasyon at medyo komplikado rin ang enerhiya ng araw na ito dahil anuman ang mga maliliit na problema ay maaring lumaki ng sobra na pwede namang hindi na kailangan na patulan. At sa araw na ito, ikaw ay nakakaroon ng mga tricky na sitwasyon. Kailangan bantayan ang iyong pera, kailangan rin bantayan kung sino ang iyong binibigyan ng tiwala sa araw na ito. At hayaan mo lang na lumipas ang araw na ito bago ka gumawa ng mga malakihang desisyon.
Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay three, four, eighteen, twenty-seven, twenty-nine, at forty-three.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Exciting naman ang mga relasyon ngayon ng mga Leo. Pero sa araw na ito, Leo, ang ibang tao na nakapalibot sa iyo ay medyo moody at maaring maapektuhan ka sa kanilang mga mood. Ngayong araw, bantayan ang iyong pangamba. Sa araw na ito, madali kang mangamba kahit sa mga maliliit na bagay at madali ka ring mairita sa araw na ito. Maraming magugulo ngayong araw, maraming mga tao na medyo mahirap pakisamahan sa araw na ito. Kaya makakatulong sa iyo, Leo, na ituon mo ang iyong oras at ang iyong enerhiya sa paggawa ng mga bagay na makatulong sa iyong umunlad. At kailangan mong maging busy sa araw na ito para hindi ka masali ngayon sa magulong mga reaksyon ng ibang tao. Ngayong araw kasi, ang mga diskusyon, ang mga conversations ngayong araw ay hindi masyadong malinaw at maraming mga tao ngayon ang sensitibo, kaya hindi ito magandang panahon para makipag-socialize. At sa araw na ito ay ayusin ang iyong plano, ayusin ang iyong mga pangarap, lalong-lalo para sa mga susunod na taon. At sa araw na ito rin, kinakailangan lang gawing busy ang iyong utak para hindi ka mabagot, hindi ka makaisip ng mga bagay na hindi masyadong maganda dahil ang enerhiya ng araw ngayon ay maaring magpa-frustrate sa iyo. At ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay seven, sixteen, twenty-three, thirty-four, thirty-five at forty-two. Madaling magalit ang mga Virgo sa araw na ito, cranky ang inyong mood. At ngayong araw, madali rin kayong maapektuhan sa mga problema ng ibang tao. At maraming mga tao ngayon ang manggugulo, Virgo, kaya kailangan mong maging kalmado sa araw na ito. At kailangan rin hindi ka magpaapekto ngayon sa stress na dala ng ibang tao. Marami ring mga tao ngayon ang hindi mapakali dahil sa mga walang kasiguraduhang bagay, kaya nagdudulot ito ng tensyon sa iyo. At meron rin mga tao ngayon na maaring magpaalala ng mga memories na hindi maganda at magdadala ito ng frustration sa iyong nakaraan. Kailangan din bantayan ngayong araw, Virgo, ang sobrang paggastos o kaya sobrang panghiram ng pera na baka hindi mo na mabalanse kung kaya mo pa bang bayaran ang mga utang na ito. At sa araw na ito rin, kinakailangan relax ka lang, mag-focus sa iyong sarili ngayong araw at huwag mo masyadong damdamin anuman ang mga problema sa araw na ito.
Ang mga tao ngayon ay wala sa ayos, maraming manggugulo, maraming nakakainis sa araw na ito. Kaya ituon mo na lang sa iyong sarili ang iyong oras at planuhin mo, plantsahin mo ang iyong mga pangarap sa buhay at sa araw na ito palakasin mo ang iyong estratehiya at ang iyong talento. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay nine, thirteen, twenty-two, thirty-five, forty, at forty-one. Hindi naman mapakali ang mga Libra sa araw na ito at magkakaroon kayo ng maraming iisipin. Ngayong araw, kailangan na maging produktibo, tulungan ang sarili ngayon na mapahayag mo ng ayos ang iyong sarili. Maraming tsansa na ikaw ay ma-misinterpret ngayon ng ibang tao at sa araw na ito ang mga Libra ay mahilig magbiro. Pero ngayong araw baka iba ang pakahulugan ng ibang tao. Maraming sensitibo sa araw na ito, Libra, kaya tulungan ang sarili ngayon na hindi ka mapasama sa gulo. At sa araw na ito, malakas ang tensyon ngayon. Ang mga interaction ngayon ng ibang tao ay temporary lamang. Kaya anuman ang mga masasakit o mga bagay na magpalungkot sa iyo ngayong araw ay huwag mong masyadong damdamin dahil ito ang dalang enerhiya ng araw ngayon. At meron ring tsansa na ang mga nakatagong galit sa araw na ito ay bigla-bigla na lang lilitaw, ang mga emosyon na itinatago ay bigla-bigla na lang na mailabas ngayon ng hindi inaasahan. Meron ring mga hindi pagkakasunduan sa araw na ito dahil maraming mga tao ngayon ang nakakairita at ang mga maliliit na problema sa araw na ito ay maaring lumaki ng sobra dahil maraming mga tao ngayon ang medyo mataas ang ego. Kaya maganda ang araw na ito kung ang mga tao ay matutong magpakumbaba at hindi maging sensitibo ngayong araw. Kailangang ingatan ang iyong mga relasyon ngayon sa ibang tao. Ang ibang tao ngayon ay madaling makamisinterpret kahit na hindi mo naman talaga sinasadya o kaya merong mga bagay na iba ang kanilang interpretasyon. Ngayong araw, Libra, maayos naman ngayon ang daloy ng pera. Ang mga relasyon sa araw na ito ang medyo magulo dahil medyo komplikado ang dalang enerhiya ng araw. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay five, twelve, twenty-seven, thirty-nine, forty, at forty-two. Ngayong araw, Scorpio, bantayan ang iyong pasensya dahil marami ngayong mga tao ang magpagalit sa iyo ng sobra. At merong mga hindi pagkakasunduan sa araw na ito na maaaring magdulot sa iyo na hindi ka mapakali O kaya pakiramdam mo ay wala nang pakialam sa iyo ang ibang tao, ngayong araw tulungan ang sarili na makapag-focus ka sa iyong mga pangarap. At sa araw na ito, huwag maging sensitibo ngayon at kailangan mo ring bantayan sa araw na ito, Scorpio, kung ikaw ay pipirma ng mga kontrata ngayong araw. Ang mga paperwork sa araw na ito ay kailangan bantayan, siguraduhin na naprotektahan mo ang iyong sarili ngayon at hindi ka malagay sa alanganin, lalong-lalo sa mga issue na may kinalaman sa pera. At sa araw na ito, maging maingat rin dahil matataas ang ego at ang mga pride ng mga tao sa araw na ito. Maraming mga tao ang defensive ngayong araw at ang iba naman, kahit na maayos ang iyong intensyon ay minamasama. Pagdating sa bandang hapon, buti na lang ang enerhiya ng buwan ay makatulong sa iyo na magkaroon ka ng break kung saan ikaw naman ay maging kalmado, makapag-relax ka dahil mataas ang tensyon sa araw ngayon. At sa araw na ito, Scorpio, maayos naman ang daloy ng pananalapi. Ang medyo magulo ngayong araw ay ang mga relasyon at ang mga komunikasyon ng mga tao at anuman ang mga konting alitan sa araw na ito ay maaring lumala ng sobra. Kaya sa araw na ito, habaan ang pasensya, huwag patulan ang mga tao na nagdadala ng problema. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay eight, twelve, twenty-three, twenty-six, thirty-nine, at forty-four.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda ang enerhiya ng araw ngayon para sa iyo, Sagittarius. Ngayong araw, merong mga minor disagreements pero buti na lang maayos ngayon ang iyong mga kagustuhan na maging matatag. At sa araw na ito, matulungan ka rin ng enerhiya ng Mars na pumapasok sa iyong sektor at ma-intensify nito anuman ang mga challenge. Ang iyong ambisyon ngayong araw ay magiging mas mataas, pero ang iyong galit rin sa araw na ito ay medyo mataas rin, kaya bantayan ang iyong emosyon, lalong-lalo na kung ang mga tao ay nakakairita, ang mga tao ay makulit. Dahil sa araw na ito ang iyong pasensya ay susubukan. At lalong-lalo na sa mga issue na may kinalaman sa mapagkukunan at sa pera. I-consider mo rin sa araw na ito ang iyong mood, kailangang balansihin, at kung sa tingin mo ay medyo nagagalit ka na, ikaw na lang ang lumayo at dumistansya sa mga tao na magulo at mahirap pakisamahan o kaya mahirap kausap. Sa araw na ito, bantayan ang mga gastos, bantayan rin ngayon ang mga papeles dahil baka ikaw ay mapasok sa mga legal problems. At sa araw na ito, kailangan na ang mga challenge ng araw ngayon, huwag mong kasahin. Merong mga tao ngayon na susubukan ka talagang galitin. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay four, nineteen, twenty-two, thirty-six, forty-two, at forty-three.
Maraming minor challenges sa araw na ito, Capricorn, at ngayong araw kailangang unahin mo ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. At ngayong araw, medyo mataas ang expectation ng ibang tao sa iyo. Sa araw na ito rin, maraming mga tao ang nakakalimot sa kanilang mga pangako sa iyo. At medyo mahirap ang timing ngayon, kaya merong mga issues sa araw na ito, merong mga dating problema ang lilitaw ulit sa mga diskusyon ngayong araw. Meron ring malakas na tsansa na ang iyong layunin sa buhay ngayon ay maaring subukan. At sa araw na ito, pakiramdam ng ibang Capricorn ay parang paikot-ikot na lang kayo sa mga problema at walang kasiguraduhan ang pagpasok ng pera, pero ngayong araw kailangan lang maging matatag. Medyo mabigat kasi ang tensyon ng enerhiya ng araw ngayon na pakiramdam mo ay puro problema na lang ang iyong hinaharap at maaari rin na madali kang maapektuhan ngayon sa mga emosyon ng ibang tao dahil medyo negatibo rin ngayon ang mga pag-iisip ng ibang tao. Madaling magalit, madaling masaktan, madaling magtampo. Kaya bantayan ang mga ito at huwag munang gumawa ng mga malakihang mga plano sa araw na ito, lalong-lalo na na medyo hindi masyadong maganda ang daloy ngayon ng pag-ibig. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay one, thirteen, eighteen, twenty-nine, thirty, at thirty-seven. Hinay-hinay sa iyong pananalita sa araw na ito, Aquarius, dahil ngayong araw maaari na mauna ngayon ang iyong mga komento bago ka makapag-isip. Kaya sa araw na ito, siguraduhin na hindi padalos-dalos ngayon ang iyong mga pananalita. Sa araw na ito rin, merong mga creative energy, kaya marami kang magawa na mga magaganda sa araw na ito at magkaroon ka ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. At sa araw na ito rin, mas makita mo ang mga tao na nagsusuot ng maskara. Makikita mo ngayon ang mga tao na hindi totoo sa iyo at mga tao na iba ang intensyon kesa sa iyong paniniwala. At maayos ngayon ang mga negosasyon ng mga Aquarius. Maganda ang inyong mga pang-akit sa araw na ito. Mas maraming mga tao ngayon ang madaling maniwala sa iyong mga sasabihin. Ang kailangang bantayan ngayong araw ay ang mga tao na medyo sensitibo. At paminsan-minsan, ang iyong ring pananalita, Aquarius, ay kailangang bantayan dahil baka ma-misinterpret ito. At ngayong araw, maayos ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, Aquarius. Ang pera ngayong araw ang kailangang bantayan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay nine, eleven, twenty-five, twenty-seven, twenty-nine, at thirty-eight.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maraming mahirap pakisamahan sa araw na ito, Pisces, kaya kailangan bantayan ang iyong mood at ang iyong mga pag-unawa ngayon sa ibang tao. Ito ang challenge ng enerhiya ng araw ngayon. Ang mga tao ay magulo at maraming magdadala ng frustration sa iyo. Kaya tulungan ang sarili sa araw na ito, Pisces, na hindi ka malito, hindi ka mataranta, at sa araw na ito, kailangan mo lang maging kalmado ngayon at isipin palagi ang iyong trabaho, ang iyong reputasyon, ang iyong mga pangarap. At sa araw na ito, gamitin ng wais ang iyong enerhiya. Maraming mga tao ngayon ang madaling mag-judge, madaling magbigay ng kanilang mga komento at mga kuro-kuro at paniniwala. Marami ring hadlang ngayong araw. Pero gamitin mo ito sa mga bagay na mas makabuti sa iyo. Imbis na ikaw ay magalit o kaya gumanti sa mga tao na nagbabato sa iyo ng mga hindi ka nais-nais na pananalita o kaya ginagawan ka ng kwento, gamitin mo ang iyong galit para lalong palakasin ang iyong talento at paayusin pa ang iyong mga plano para lalo kang magtagumpay. At sa araw na ito, maayos ang daloy ng pera para sa iyo, pero ang pag-ibig ngayon ay hindi masyadong maganda. Kaya maaari na merong mga tampuhan ngayon sa isang relasyon, maaring ito ay sa mga romantic na relasyon o kaya sa pamilya o kaya sa pagkakaibigan. Kailangan lang maging matatag sa araw na ito at hayaan na lumipas ang enerhiya ng araw ngayon dahil maraming mga tao ngayon ang matampuhin. Kaya sa araw na ito, huwag padalos-dalos sa iyong mga pananalita. At ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay three, fifteen, twenty, thirty-two, thirty-seven, at forty. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.